Magandang araw po sa inyo dyan mga kababayan. Ang isishare kong video sa inyo ngayon ay tungkol po dito sa hawakan ng cover na ito. Ngayon nakikita nyo ang hirap na hawakan yan. Sa katunayan may nabibili po na hawakan para dyan. Ito na po yun. Ayan, sa halagang 15 pesos lang. Pwede natin palitan ito. Susubukan natin tanggalin ito ng cutter lang. Pag natanggal yan, so pwede natin palitan. At least hindi na mahirap maghawak. Ayun. Ano lang to, revitize lang naman ito eh. Ayun, natanggal na siya. Natanggal na yan. So, ayun. Okay. So, natanggal na siya. At pwede na itong pukpukin ko muna ito. So, pwede nating lagyan yan. Ito, buksan na natin. Buksan natin ito. Tap para mailagay na. Ang halaga nito, 15 pesos lang, ano. Inuulit ko lang. Ilagay natin dito. Tapos ilagay natin dito. Tapos ito naman ay siyempre sa ilalim. Tingnan natin ito sa ilalim niya. Ayun, saktong-sakto mga kababayan. Tapos, yan, ganyan na, no? Ganyan na. Tapos, ilagay na natin. Paghawak nito, hindi na mahirapan. Ayun. Tapos, siyempre, kailangan natin ng Phillips screwdriver. Pag sa palagay natin mahigpit na, hand tight, pwede na yan gamitin. Okay, mahigpit na. Ito, hindi ito kakalawangin dahil ano yan, aluminum din. Ayan oh. Ayan kabayan, tapos na po. Ayos na. Kisa naman yung dati. Okay. Ito, 15 pesos lang po. Sa halagang 15 pesos, may proper ka na nahawakan. Ayun.
Nung time kasi na kinabit ito, nakaganyan yan. Nung time na kinabit ito, wala pa nitong available sa pinagbilhan ko niyan. Okay, maraming maraming salamat po mga kababayan sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo sa simpleng video na ito.